Huh. Huwag ka kapuya, nak. Sobrang nakakapagod, sobrang nakakahingal. Pero okay lang. At least naka-ehersisyo kami ni Papi ngayong umaga, guys. Ayan, relax muna kami. Relax muna ako, guys, kasi ano, nakakahingal. Nakakahingal, guys. Whew. Grabe ang init. Wala kasing ano, electric pan dito, guys. Ayan si Papi, hinihingal din si Papi. Hinihingal din si Papi, guys. Pahinga muna kami, guys. Katatapos lang namin mag-ehersisyo. Ayan si Papi, napapagod yan, nahihilo yan. Pero ang importante, guys, naka-ehersisyo kami ngayong umaga, hindi po late. Kasi yan si Papi, bago pa lang kumain yan, busog na busog yan. Kaya ang bigat. Ayan, sabi niya, "Mama, nahihilo na po ako, Mama," sabi ni Papi kanina. So ayan, nag-stop na lang po kami mag-ehersisyo kasi nahihilo na si Papi. Pero okay lang, guys, at least naka-ehersisyo kami ngayong umaga. So ang daming pawis na lumabas sa aking mukha. So nakapapawis talaga yung mag-ehersisyo, mga palangga. Grabe. Tingnan niyo po, mga palangga, ang dami ko pong pawis. Katatapos lang namin nag-ehersisyo ni Papi. Ang init dito sa loob kasi walang electric pan dito. Ayan, ang dami kong pawis. <laughs> Ang dami kong pawis. Anak, mag-say thank you kas imong viewers, anak, be. Papi. Oh, mag-say thank you ang bata. Ina, hello guys. Thank you palagi sa panonood sa aming pag-ehersisyo ni Mama Lisa. Ayan si Papi, guys, nag-thank you sa inyo, guys. Ayan. Wala siya mabuyok, guys. Wala ka nabuyok, anak? Wala nabuyok ang bibi? Wala di ay? Hello, ay ka-cute, oy. Ay, sis. <laughs> Ka-cute. Ay, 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 ay. Eh, <laughs> nanimhot na pod. <laughs> Mag-say thank you kasi imong viewers na thank you, mga langga, sa palagi ninyong panonood ng aming video ni Mama Lisa. Mag-say thank you ka. Uy, Ginoo ko, kalangas. Mag-say thank you kasi imong viewers. Sige na. Ina guys, thank you guys for always watching our exercise ni Mama Lisa, guys. Ingon ni Papi. Si Papi guys, walang pawis pero napapagod yan, nahihilo din yan. Madaling mahilo din si Papi guys. Siguro ganyan siguro ang mga aso, madaling mahilo. Yan, marami ding pawis yung aking binti oh. Ang aking binti, marami ding pawis guys. Mag-say thank you ka anak. And thank you guys for watching. Bye-bye. Have a nice day.